Bay nga nga, sino ba ka?
Ikaw! Sino ba ako?
Ah, Tutoy.
Alam ako. Baka, tubig.
Tubig daw, abot mo.
Ah. Sige, isa.
Oh.
Ah.
Cheers!
Cheers!
<laughs> Cheers! Huwag ka gayon!
Walang wine.
<laughs> Kanya-kanya na.
Ayan!
Ay, bilog yan, bilog.
Bakit?
Ah.
Akin na muna bulaklak mo.
Ah.
Okay.
Ah, lapit, lapit, Tutoy!
Lapit, lapit! Aba, uy!
Aga na!
Barya lang ha, barya.
Oh,
Barya lang, himayin mo.
Pabilisan!
Pabilisan! Akin, pabilisan, bilisan mo.
Hindi kamay.
Pabilisan ko ng Maria! Hirangin mo!
Hirangin mo, hindi mo dakutin yung bulaklak.
ay, hayos pera na.
<laughs> Pera la!
Oo. <laughs> Pabilisan daw kayo.
Ah, Ima, babalutin mo sa panyo mo ha. Wala akong panyo.
Dapat ako mas malaki.
<laughs> Siya daw mas malaki.
Sa bag.
Ako nasa labas eh.
Eh, sa bag mo, lagyan mo na lang.
Bilisan mo.
Sa bag. Akin sa bag lang din nilagay eh.
Naka, babagal kayo ako naman, mabilis.
Oo, bilisan mo daw, Ima.
Kaya nga, ang ano eh. Bilisan nyo, pabilisan.
Meron pa dito bulaklak, oh.
Pabilisan yan!
Wow.
<laughs> Sige na.
O, tapos, ano gagawin na? Kakain na.
Oo.
Papasok mo na sa loob ng bahay.
Wala na.
Marami pa.
Meron pa, meron pa din.
Hirang ganyan, ganyan ninyo.
Kaykayin mo.
Yan!
Oo, oh, marami pa eh.
Aspa sa nina.
Paspas daw nila.
Siyempre, kailangan madami.
<laughs> Oo. Madami yata sa kabila.
What ba puro piso na lang?
Para nagbibilang lang kayong dalawa ah.
Ano gagawin dito?
Si Tuti kasama pati bulaklak.
Ayan na, para mabango.
<laughs> Para daw mabango.
Wala na.
Dapat meron pa yan yata.
Okay na.
Meron pa, ano ba? Meron pa. <laughs> Meron pa. Oh. Oh, bigay mo kay Ima. Nasa bag pa yan, sa bag mo ilagay.
Doon sa bag.
Kay Indo kay Rodel, malaki daw yun. Ima, Ima. Ima, are daw kay Rodel. Malaki daw yan.
Hindi na mamaya.
<laughs> Kanya daw yung mamaya.
Halagay.
Kaya rin.
Bukahan.
Oh.
Alam lang, ibumuka.
Ah!
<laughs> Ayaw lang maipasok.
<laughs> Naka-video ka dyan.
Asya.
Buka-buka eh.
Malaki-lakihan naman buka, Ima. Ito yung sobre, ilagay mo na rin. Yan.
Yan. Sanda ko tayo Tuti eh.
Dinukot na ho eh.
Ah.
Oh.
Hagis na yan, hagis mo na rin.
Mamaya kakain pa.
Wala na mga hagisan. Hindi, hagis mo na rin kahit hindi ano.
Wala na abay, wala na. Saan kami pupunta?
Oh, hindi. Eh, meron naman dyan mga dalaga.
Saan pupunta kakain na?
Papasok.
Ano ba? Wala na.
<laughs> Gutom na kayo?
Aray ka! Kakain na.
Oh. Okay. Kain na.